Naalala niyo ba, tuwing nananalo noon si Pacquiao, yan laging laman ng balita at parang buong bansang panalo. Kapag may nanalo naman sa Miss Universe, pag-uusapan niya ng ilang dekada. Maging sa sports, kapag nababanggit ang Pinoy tennis player, Pinoy boxer, Gilas Pilipinas, basta may salitang Pinoy sa headline, sigurado papatok yan. Tapos sa mga vlogs, kapag may nakita ka sa thumbnail na Filipino, Pinoy, Philippines, malakas makahatak yan ng views. Yung alam mong binabola ka lang, pero dahil foreigner ang nagsabi, proud ka pa rin. Gusto mo pa rin panoorin ang reaksyon nila at hinihintay mo yung mga katagang, "Wow, Filipinos are the best!" Napansin mo rin ba? Parang lahat na lang gusto maging sikat. Lahat may sariling vlog. Lahat may sariling main character energy. Pero, maaaring maitanong mo, narcissism na nga ba yan? May pagka-narcissist nga ba tayong mga Pilipino? O baka mas may malalim lang na paliwanag dyan? Sa videong ito, pag-uusapan natin kung may katotohanan nga ba ang sinasabing narcissistic ang mga Pilipino. Pero teka, baka isipin mong puro opinion lang to. Hindi, may mga pag-aaral din tayong babanggitin mamaya. So relax lang at bawal magalit. Una nating pag-uusapan, ano nga ba ang narcissism? Na-discuss na to sa pinakaunang video sa channel na ito. Pero quick review tayo. Ang narcissism ay galing sa Greek mythology. Yung kwento ng isang lalaki na sobrang na-in love sa kanyang sarili na si Narcissus. Naalala niyo ba yon? Nalunod siya habang tinititigan ang refleksyon niya sa tubig. Pero sa psychology, ang Narcissistic Personality Disorder o NPD ay isang mental health condition. Hindi ito simpleng pagkamaarte lang o mahilig mag-selfie. So pag-uusapan natin, ano ba yung mga sintomas ng Narcissistic Personality Disorder? Ayon sa DSM-5 o yung Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders, may 9 na pangunahing sintomas ng NPD. Isa-isahin natin. Una, yung tingin niya ay napaka-importante niyang tao. Pangalawa, pag-i-imagine na big time siya. Ikatlo, naniniwalang special siya. Pangapat, gusto laging hinahangaan o laging bida, yung tinatawag nilang main character. Ang ibang tao naman, side character lang.
Ikalima, feeling entitled. Hindi applicable sa kanyang mga batas, gaya ng mga kamote drivers. Kaanim, exploitative sa relationships. Hindi capable sa totoong pagmamahal. Dahil mas mahal niya ang sarili niya. Kapito, walang empathy. Wala siyang pake sa nararamdaman ng iba, kahit makasakit siya. Ikawalo, naiinggit siya pero kunwari, kinaiinggitan daw siya ng iba. Ikasyam, at panghuli, mayabang. Hindi makapaghintay na purihin siya. Kung hindi man sa salita, siya yung gagawa ng paraan para purihin siya. Kung 5 sa 9 na ito ay consistent na makikita sa isang tao, maaaring madiagnose siya with NPD. Pero tandaan, hindi porket mahilig sa selfie o proud sa achievements ay narcissistic na. At mental health professionals lamang ang talagang makakapag-declare kung ang isa ay may narcissistic personality disorder. Pero karamihan naman sa mga tao ay walang NPD. So anong meron tayo? Narcissistic traits na nasa spectrum. Kapag sinabing nasa spectrum, may kani-kanyang level ng narcissism ang bawat isa. Yung iba, mababa. Sila yung mga masasabi mong humble. Meron naman yung mga mas expressive at baka mas mataas ng konti yung narcissistic traits nila. Pero hindi pa naman matatawag na narcissistic disorder yon. Pero kung masyado nang mataas at nakakasakit na sa iba at nakakasira mismo sa sarili niya yon, disorder na. Kaya nga tinawag na disorder, di ba? Kasi nakakasira ng kaayusan, wala sa hulog. At lalo na sa panahon ng social media, parang mas lumalabas ito. So ang tanong, narcissist nga ba ang mga Pilipino? Liwanagin natin ang tanong na yan. Hindi tinatanong kung ang majority ng mga Pilipino ay may NPD o Narcissistic Personality Disorder. Ang tanong lang ay kung narcissist ang karamihan. Which is pwedeng konti lang na hindi naman masama. Ang masama ay yung sobrang narcissism na pwede nang tawaging disorder. So pwedeng ikaw, ako, may pagka-narcissist, pero konti lang. O medyo mataas lang ng konti pero hindi pa matatawag na disorder. Maaaring ganun yung iba. Kung pag-uusapan natin ang kultura, ang mga Pinoy ay collectivist sa paraang inuuna muna ang pamilya bago ang sarili. Kaya sa ganitong paraan mo makikita na hindi naman narcissist ang mga Pilipino kasi hindi naman palang sarili ang inuuna. Pero sa kabilang banda, gustong-gusto rin ng mga Pinoy na mag-flex, yung ibandera ang kanilang achievements sa aktual man o social media.
Ang mga ebidensya, kapag may anak silang graduate ng isang kurso o may nakapasa sa isang licensure exam, ano yung napapansin nyo? Di ba? Nagpapatarpaulin sila. Popost yan sa kanilang bahay. Kaysa naman daw tsaka lang magpapatarpaulin pag tigok na. Tapos, mahilig sa photoshoots at TikTok trends na ang tema ay nakafocus sa kanilang sarili. Kahit sa mga sasakyan ng motor, gustong-gusto nila yung malalakas ang tambucho kahit hindi naman big bike. Pinipilit na palakasin na nagtutunog lata. Siyempre, ang dahilan ay para sa safety di umano nila. Para kahit malayo pa lang, alam nang may parating. Pero sa iba, ang totoong rason ay para mapalingon ang mga daraanan nila. Tama ba o tama? Sa totoo lang, wala namang masama ang pag-celebrate ng tagumpay. Pero minsan, parang naghahanap na lang ng validation. Ano yung validation? Ang validation ay yung gusto mong tanggapin ka ng iba o kilalanin nila ang mga nagagawa mo. O yung pakiramdam mo o opinion mo na dapat kilalanin nila o tanggapin nila. Yung ganitong mindset. Kailangan ko ng likes o hearts para feeling okay ako. Yung kapag hindi ka nag-post, parang hindi totoo yung nangyari. Narcissism ba ito o symptom lang ng digital age? Kung titignan natin ang showbiz, politika, sports, at lalo na sa social media, napakaraming pagkakataon kung saan lumalabas ang narcissistic tendencies, hindi lang ng celebrities, kundi pati ng netizens. Halimbawa, sa YouTube, may mga vlogger na sobrang defensive. Konting criticism lang, magpapatama yan agad sa susunod na video. At marami ang hindi sanay na tumanggap ng kritisismo, kahit na maganda naman ang intensyon nung nagsabi. Pati sa sports, pansinin mo yung reaksyon kapag nananalo sa international tournaments. Pag panalo, proud na proud. Panay ang papuri. Lahat ng ginagawa, tama. Pero kapag talo, wala na. O worse, yung atleta ang tatargetin o yung coach. Patalo daw, mahina, at hindi niya deserve na sumali dun. So anong tawag dun? Yan ang tinatawag na unhealthy pride. Kung titingnan, hindi naman masama ang pagiging proud sa achievements, pero kapag dumating sa punto na hindi na marunong tumanggap ng kritisismo, kapag lahat ng puna ay tinuturing na pang-aapi o bullying, delikado na yun. Egotistical na ang tawag doon o kayabangan na yun.
Ngayon, ano ba yung ginagawa din ng ibang kultura? Kumpara natin Filipino culture at sa ibang kultura ng mga bansa. Alam nyo ba, hindi lang naman tayo may ganitong traits. Halimbawa, sa Australia, meron silang tinatawag na tall poppy syndrome o sa ibang mga English countries. Kapag may taong umaangat, madalas siya yung unang pinuputol o binabagsak. Parang yung version ng crab mentality dito sa Pilipinas, di ba? Kapag may umaasenso, biglang may maririnig kang umaarte na kasi may naabot. Lumalaki ang ulo. Yan. Sa Japan, ikabaliktaran naman. Doon, ang group harmony ang mas mahalaga kaysa individual success. Kaya kadalasan, kahit sobrang talented ng isang tao doon, mas pinipili niyang mag-blend in kaysa mag-stand out. Ayaw nila ng spotlight. Sa US naman, mataas ang value ng individuality at personal achievement. Pero dahil dito, mas mataas din ang mga nadadiagnose na narcissist doon. So balikan natin ang tanong. Narcissist ba ang mga Pinoy? Ayon sa pag-aaral, mataas ang narcissistic traits sa mga lalaking Pilipino kumpara sa mga Pinay. Yan na nga bang sinasabi natin, no? Yung women are always right. Well, joke lang yon. Sa nasabing pag-aaral, nakita sa kanilang research ng mga lalaki ay mas mataas ang score pagdating sa exhibitionism. Hindi yung exhibitionism na iba. Yung tinutukoy nitong exhibitionism ay yung gustong magpasikat. Mas mataas daw yung score ng mga lalaki Pilipino tungkol sa pagpapasikat o yung gusto nilang magpasikat. At mas mataas din sa entitlement o yung pagpapaimportante at exploitativeness. Samantala, sa karagdagan pang pag-aaral ng narcissism dito sa Pilipinas, na sinuri ang self-concept ng millennials sa Pilipinas. Pag sinabing millennials, ito yung mga pinanganak ng somewhere between 1983 to 1994 or 1997. Basta mga ganong taon. Hindi yung tinutukoy ng iba na millennials daw yung 2000 up. No, no, no. Hindi yun. Mga Gen Z na yun, ano? Mga 2000 pataas. So, sa pag-aaral na nabanggit, tumataas ang self-focused behavior ng kabataan dahil sa social media. Na nagsabing may inflated self-concept ang ilang kabataang Pilipino. Pero ito raw ay bunga ng lack of validation sa pamilya o community. Kaya ang social media ang nagiging outlet ng self-worth. O yung dito nila nakikita yung kanilang kahalagahan kapag siguro may nag-like, may nag-heart, may nag-share sa kanilang mga post.
Pero compared sa Western countries, hindi ganon kataas ang NPD cases sa Pilipinas. Take note ha, hindi ganon kataas ang narcissistic personality disorder cases sa Pilipinas. Yun nga lang, mas expressive tayo at mas mataas ang value natin sa pakikisama at social validation. Ayon pa sa mga pag-aaral, may kani-kanyang narcissism ang mga tao sa iba't ibang kultura o bansa. Halimbawa, sa West ay direct, confident at maingay. Sa Asian narcissism naman, pasimple, maayos at accepted ng marami. Ang tawag ng iba rito ay collective narcissism, kung saan proud sa group identity. Halimbawa, pagiging Pinoy, sikat ang Pinoy, proud to be Filipino. Pero minsan, yung sobrang pride na, yung hindi na kayang tumanggap ng criticism. Yung pag may kritisismo, ang sasabihin ay, world class ang Pilipino, the best, kaya imposible yan. O kaya pag pinagsabihan ng mali, ang tawag agad sa nagsabi nun ay basher o hater. Ito ay mga senyales ng group level narcissism. Yung ide-defend mo ang pagiging Pinoy mo, hindi dahil sa love, kundi dahil sa pride o ego. Yung kahit mali na, idedepensa mo pa rin kasi Pinoy. O kasi kasama mo o kagrupo mo. So, narcissistic ba talaga ang Pinoy? Hindi naman. May mga traits lang tayo na mukhang narcissistic, lalo na sa social media, showbiz at politika. Pero hindi ibig sabihin nito na may sayad tayo. Minsan, bahagi ito ng survival, self-expression, o kaya cultural coping mechanism. Hindi masamang maging proud, pero kapag sobra at kapag hindi na marunong makinig, kapag lahat ng puna ay tinuturing ng pang-aapi, baka kailangan na natin mag-reflect. So, anong magagawa natin? Tanungin mo ang intensyon mo. Ipopost ko ba ito para mag-share lang o para may mapatunayan? Tapos, i-practice din yung empathy. Ano yung empathy? Yung marunong kang ilagay yung sarili mo sa nararamdaman o estado o kalagayan ng ibang tao. Tandaan natin, hindi lang Pinoy ang bida sa mundo. May pakiramdam din ang ibang grupo ng tao. Check your validation meter. Kung laging validation ang hanap mo, baka may kailangan kang ayusin sa loob.
O pwede namang maging bida sa kwento mo, pero huwag mong kalimutang may ibang karakter din sa paligid. Baka hindi lang ikaw yung bida. Baka meron ding ibang bida. Kaya ano yung final say natin pagdating sa topic na ito? Tandaan natin na hindi lahat ng taong confident ay narcissists at hindi rin lahat ng tahimik ay humble. Sa huli, ang dapat na itanong ay, ginagawa mo ba ito para sa sarili mo o sa mga mahal mo? O para lang humanga sa iyo ang iba? Ito ang Personality PH at tandaan, minsan ang pinakaimportanteng opinyon ay hindi lang laging galing sa sarili mo. Hindi tayo laging original. Hindi tayo ang laging nauuna. Salamat sa pakikinig, mga kapwa palaisip. Kita-kits sa susunod na video.